And hello! Ano yung binili mo, love?
Hmm? Kape.
Kape muna tayo. Siyempre dito sa kapihan. Pero siyempre hindi namin sasabihin yung pangalan, baka malaman nyo pa. Hmm, sa amin na lang muna. <laughs> Di ba? Malamig yung akin, love, ah. Ah?
Star. Ilan yung binayaran ko?
forty-eight.
Hindi. Ano lang ito eh.
forty-eight.
Hindi. Yung forty-eight ito lang.
Hmm. Saan? Ba't ang dami yung resibo? Ba't ang dami yung resibo?
Ito hindi.
Saan to?
Ano yun?
Ba't ang dami?
Yun na lang. Ganun.
Yan na yan. Ako na ako.
Ay, ah.
Ah, sige ka na. Hmm, kape tayo. Titikman natin yung kape. Cold lang yung binili ko eh. Oh, may resibo. May resibo. Okay. Ito na yung kape. Hmm. Ito yung kape. Yan. Tikman natin. Anong kape to, love? Hmm.
Yung ganyan na kape. Hanggang eleven thirty lang daw.
Anong oras na ba?
ten forty-five.
Hmm. Ah, ano to? Double shot ice shaken. Hmm. Double shot. Double shot daw to, guys. Double shot ice shaken. So, double shot. Shot muna tayo isa.
Literal.
Medyo matamis na. Pinalagyan mo ng asukal.
Kung ano lang yung timpla nila. Mm, matapang talaga yung kape guys. Pero masarap. Masarap siya. Yung coffee niya. Ano talaga eh, lasang-lasa mo talaga yung ano, parang ano ba to kung sa Waray, kung sa probinsya yung ano ba yun, love, yung sinasanglag.
Roasted.
Mm, yan. So, dito na tayo sa second shot. Sarap. Sarap talaga guys ng ice cold coffee. Parang ano eh. <laughs> Actually guys, yung lasa ng mga coffee, parang ano siya eh. Parang Kopiko three in one, yung brown. Ito yun. Kopiko brown. Alam niyo na. Alam niyo na kung ano yung lasa. Kopiko brown, three in one. Yan.
Patikim nga.
Ah, sarap nga ba? Kopiko brown talaga siya na malamig. Mm. Diba? Mm. Ano? Maniwala ka na sa akin.
Ano kasi to caramel?
Oo nga.
Caramel.
Caramel.
Tapos, matapang yung espresso. Kasi espresso, double shot niya.
Oh, yung kape siya, shot niya. Oo.
So, dalawang, dalawang shot ng espresso.
Kaya matapang siya. Mm. Tapos, ano pa?
Mas manatok.
Manatok.
Saktong-sakto yung pamanatok. Hindi na, hindi siya Kopiko. Mas masarap pa kaysa sa Kopiko.
Kasi yung kape, yung panglasa ko sa kape, normal lang eh.
Smooth yung lasa.
Kaya pag ganito yung, ano siya, yung lasa niya, creamy. Yung, siguro kung yung Kopiko lagyan ng gatas, hindi pa rin. Pero parang Kopiko na siya, love eh. Siguro yung panlasa ko lang talaga, no? Hindi ano. Pero ang sarap niya guys, creamy siya na kape. Creamy, tapos,
Creamy na matapang.
mm, creamy siya.
Light na matapang.
Tapos, hindi siya, hindi siya ganun katamis.
Parang nag
Ano siya, mapait siya kasi nga double shot. Kasi dati yung in-order namin, single lang yun eh. Hindi siya ganun kapait. Tapos, eto kasi double shot. So, mapait. Tapos creamy. Yung gatas niya. Tapos, asukal niya. Pero hindi naman siya ganun katamis. So, masarap siya. Ano to? Itong kape na to, sakto to sa mga antukin. Ganito. Pero syempre, kung gusto nyo pa mas matapang, yan, lagay nyo yung kape sa mata nyo para gising na gising kayo. Mm. Diba? Sarap. Tapos meron pa dito guys, ano eh. Ito. Cheesecake. Isa lang.
Wala matanggal.
Tikman natin yung cheesecake. Tikman natin yung cheesecake guys. Basque. Ito siya, cheesecake. Smoky siya lang. Sinunog ba to?
Oo, yung taas.
Mm. Smoky siya na cheesecake tapos malambot. Pero hindi siya ganun kalambot gaya sa... Kasi may cheesecake kaming nakainan. Ano? Yung cheesecake na yun talaga masasabi mo na
Bas nga yan kasi bake.
masarap talaga.
To bake kasi.
Kasi
Ang, ang, ang ganda ng texture na perfect yung
meron din kaming nakainan ng cheesecake na ano siya, sobrang tigas. Pero ito ano siya, oh, ganda ng ano niya. Sakto lang siya. Tapos yung tamis niya. Tapos may kakaibang lasa. Lasang pork. It's pork, malalasahan mo rin to. <laughs> Organic. <laughs> Masarap guys. Mm. Mm. Siguro hindi pa ako marunong mag-ano ng kape guys.
Naalala ko tuloy yung nanay ng isang patient.
Mm.
Palagi akong ino-opera ng kape.
Mm.
Yun lang yung patient ko na ano, masasabi ko talaga yung pamilya ang bait.
Mm, depende talaga.
Pero ano kasi yun eh, hindi, hindi kasi sila ano, taga rito. Iranian kasi yun.
Mm.
Hindi sila Arabic, Iranian sila. Grabe yun, love, alam mo ba? Pinaglutuan pa ako ng pasta nun. Tapos one year na siyang hindi nagluluto.
Ikaw lang yung pinaglutuan.
Ako lang yung pinaglutuan niya.
Grabe, no?
Mm-hmm. Hindi talaga sa ano, swertehan lang talaga.
Sa patient.
Pero nakakahiya, syempre. Nakakahiya, no?
<laughs> Ikaw lang pinaglutuan.
Sabi ko, wag na, wag ka na, no need, no need.
<laughs> Tapos yung ibang ano, nirereklamo.
Oo, inayawan niya eh, yung, yung sumunod eh.
Tsaka depende lang talaga sa service.
Nasa Iran na yan sila ngayon.
Hmm? Hmm. Bumalik na sila. Ah, dinala nila doon.
Tapos yung, alam mo yung kape?
Hmm.
Ano, hindi mainit.
Hmm.
Nagdala siya ng tubig sa pitsil. Binuhusan niya ng tubig. Sabi ko, sino talaga siya? Kasi daw mainit, hindi ko daw maiinom.
<laughs>
Diba? Kakaiba naman yun. Parang ano, ang bait-bait niya. Hindi, parang nanibago tuloy ako doon.
Iba pa rin kasi talaga. Hindi, tsaka magaan yung loob nila sa'yo eh.
Tapos, tapos ino-opera na ko nung ano, yung Iranian cherries, mangga, ano yun, mga plums, yan, prutas.
Hmm.
Prutas, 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 prutas. Kain, kain, kain. Tapos ano, yung mga sweets. Hindi, hindi na, no need, no need. Grabe, no?
Kakaiba kasi parang yung ano nga, parang yung anak nga niya parang ano din sa sa kanya, sa nanay.
Mm.
Parang siguro makikita mo sa facial expression na, "Huwag ka na mag-offer, nahihiya na sa'yo yung tao." Parang yung gano'n.
<laughs> Sila na yung nahihiya sa'yo.
Oo. <laughs> Oo, kasi ang dami-daming ino-offer.
Yung anak na.
Ako naman, hindi ko naman yun makakain lahat. Kawawa. Kawawa siya. Nawalan siya ng ano, nawalan. Oo, mas nakita ko yung mga family picture nila, ayan.
Mm.
So, ang saya-saya ng family nila. So, mga anak niya may mga pamilya na, kanya-kanyang pamilya.
Iba, no? Iba talaga.
Malakas kasi siya, eh, malakas pa yung asawa. Tapos yung asawa yung
Baka hereditary yung sakit niya.
yan yung ano, kasi maka ay maano pa, eh, nagbabat
Baka bata pa, bata pa pero hereditary yung sakit.
Hmm.
Tapos hindi agad na-diagnose siguro.
Kasi ano ang ag lahat ng ano, eh, system, eh, shutdown, eh. Inaantay na lang talaga, eh.
Ah. Ano talaga yung sakit niya, love?
Heart, liver, kidney.
Cancer ba yun? Anong sakit yun?
Complication.
Ah, parang may major major disease niya tapos
Complications ng major ano niya sa Hindi na hindi natin issue.
mga ano lang, mga nagkaroon ng mga ah, parang yung sa cancer, ganun.
Oo, complications ng sakit niya, ng condition niya.
Yung pag sa cancer, tinatamaan lahat hanggang sa tamaan yung baga.
Dun siya na ano. Ganun talaga na nawawalan ng pamilya sa parang ano lang, parang
Hmm. Iba, iba. Eh, ikaw, love, pag ako yung nawala, malulungkot ka.
Siyempre naman, ano ba naman tanong na 'yan. Kahit na aalis ka lang, eh. <laughs>
Kasi yung napanood ko sa movie.
Bihira, eh.
Yung napanood ko sa movie, masaya pa yung babae.
Ano ba yung pinanood mo?
Masaya, matagal ng movie yan eh. Masaya, masaya pa yung babae. Naalis yung asawa niya.
Ba't masaya?
Kasi yung asawa niya, walang ginagawa.
Paano walang ginagawa?
Puro ano lang, puro pasarap lang sa buhay.
Pero nagtratrabaho, tapos puro pasarap lang. Walang plan. Tapos nang sabi ng asawa niya na ililipat siya ng lugar. Tinatanong niya yung asawa niyang babae. Ililipat ng lugar yung lalaki. Parang i-assign sa ibang lugar ng company. Hindi niya dyan. Tapos nagpapaalam siya. Yung lalaki nalulungkot, yung babae tuwan-tuwa eh. Nang ililipat. <laughs> Yeah.
Fiction kasi talaga.
Hindi makatotohanan, no?
Pero siguro nangyayari yun sa oh, hindi naman siguro, totoo talaga may nangyayaring ganyan.
May nangyayari talaga. Sarap ng kape.
Halata nga eh, naubos mo na.
Ininom ko agad eh. Yan lang.
Naka-video ka pala eh.
Hmm.